Ayan guys, hello po. Good evening guys. Guys, ituro ko lang sa inyo guys kung paano tayo mag-buy sa Shopee video. Yung mga ipinasa po na link sa Facebook, mga ganyan, sa group. Ayan, tulad nito guys, nakadiretso na ako sa Facebook guys ha. Nandito na ako sa post natin. So nag-post ako ng link about dito sa Shopee video ng Aficionado guys. So ganito lang yung gagawin guys. Ayan, 180 na lang yung nakalagay, di ba guys? Dahil meron tayong voucher. Ayan, nakalagay dyan. Maliless tayo ng 60 pesos sa voucher. Kaya mula sa 240 guys, makukuha na lang natin ng 180 yung Aficionado. So click natin yung link guys para mapunta tayo sa Shopee mismo. Sa Shopee video tayo ma-redirect. So guys, click natin itong video. Ayan, ganyan yung gagawin nyo guys ha. Ayan, you're leaving our app, nakalagay. So continue nyo lang. Click nyo lang yung continue. Ayan, diretso na siya sa Shopee guys. <clears throat> Shopee video. Ayan, medyo mabagal lang guys ha. Ayan. Nagre-redirecting kasi yan guys eh. So ayan. Ayan, nasa Shopee video na tayo guys. Ito, nakikita nyo na ba itong 30% off view products? Ayan, lalabas yung products guys. Yung Aficionado F10 85 ml. So F10 lang po yung lumabas guys. Kaya i-click nyo po itong view products na to, na number 6. Anim po yung nakalagay dyan na products guys sa video na yan. Pwede kayong pumili kung anong F ng Aficionado yung gusto nyo, ano pa bango. I-click natin tong 30% off view products number 6. Ayan. Lalabas yung anim na mga Aficionado guys. Ayan. Pili kayo dyan sa anim na yan kung anong Aficionado yung ginagamit nyo guys. So 240 yung ating base price. Dati po is 320. Bumaba siya guys sa 240 na lang. So pili kayo dyan kung ano ba yung gusto nyo Aficionado F10, F2, 85 ml yan guys ha. Ayan yung malaki, 85 ml. F4, ayan yung mga available natin guys sa F16, F35, and F69. Ito yata, ayan, may nakalagay guys sa for men, for women, nakalagay yan. So ayan, pili na lang kayo dyan, for men pa rin yung F2, F10, ayan. Kung gusto nyo guys yung F10, ito yung unang-una. Pindutin nyo lang guys, buy with voucher. So buy with voucher tayo. Click buy with voucher. So yan yung lalabas guys. 240 quantity, isang piraso. Kung gusto mo ng dalawa, i-click mo lang yung plus sign.
Ay, bakit yun ang nakiklik? Ayan, i-click mo lang yung plus sign guys ha. Ayan, para madagdagan dalawang piraso. Kung gusto mo ng isa lang, click mo yung minus sign. Ayan, one piece lang guys. Quantity niya, buy now. I-click mo na yung buy now. And then, pag na-click mo yung buy now guys, mapupunta dito sa checkout. Ayan na yung ating Aficionado F10. I-check out natin. So, naka-free shipping siya guys ha. Free shipping siya, lalo na kung malalapit lang. Pag sa province, additional 8 pesos lang po yan guys. So, free shipping siya, 0 na yan. And then, 240 yung price. Ayan, dito tayo guys ha, para makuha natin yung discount na 60 pesos or yung 150 less na voucher guys. I-click nyo itong Shopee voucher. Itong nakalagay na free shipping na to guys oh. Hindi, wala kasi akong ano eh, hindi siya maano. Ito guys ha, ito. Yung Shopee voucher, ito yung nag-blink, ayan. I-click nyo lang to, free shipping, para makuha natin yung isang voucher guys. So yan, pili tayo ng voucher. Huwag nyo nang i-click yung free shipping guys ha, naka-check na yon. Ibig sabihin, wala na tayong shipping fee. Tapos dito na lang kayo sa baba. Ayan, scroll nyo lang. 100% is pay later po yan. Piliin nyo lang yung Shopee video. So meron tayong Shopee video guys, 25% off, cap at 100. Ayan, i-click nyo lang to guys, Shopee video. Ayan, dahil cap at 100 siya guys, pero 25% lang. Ang naliless lang natin is 60 pesos off lang siya. So pag na-check nyo na yan guys, i-click nyo na yung okay. Kasi meron na kayong free shipping voucher, meron pa kayong cap at 100 na 25% less. So yan yung 60 nakalagay sa baba guys. 2 voucher na yung selected natin. Click mo yung okay. Ayan, para makuha na yan. So yan, yung from 240 guys, scroll mo lang, punta ka sa baba. Makikita mo yung 240, din yung shipping fee niya is nakaless ka rin ng 36 dahil naka 0, 0 na yung payment mo sa shipping. So yung discount natin is 60 pesos. Kaya yan, 180 na lang guys yung ating price. So yan guys nakalagay, yung total payment natin is 180 na lang po. So yan, pwede mo na siyang i-place order. Ayan, ganun lang guys. Ganun lang kadali guys yung pagbili sa mga link na ipinasa sa mga Facebook guys. So ayun lang guys. Pag place order mo yan guys, click mo lang yung place order. Ayan, okay na po yan. Ma-order nyo na yung aficionado nyo. Ayan, so hanggang dyan lang po yung ating video guys. Thank you so much po sa mga makakapanood. Para alam nyo na guys ng iba kung paano mag-avail ng voucher sa Shopee video at kung paano po yung pag-check out. Ayan, ganyan lang po. Thank you so much guys. Ayan po. God bless. God bless po. Bye po.